Ang limang pinakanakamamatay na hayop sa mundo. Isang patak lang ng kanilang kamandag ay maaaring pumatay ng tao sa loob ng ilang minuto. Panglima, box jellyfish. Matatagpuan sa mga tubig ng Pasipiko at Australia, ang mga galamay nito ay naglalabas ng kamandag na napakalakas na maaaring magdulot ng pagkaparalisa at atake sa puso sa loob ng ilang minuto. Numero apat, isdang bato. Mukha itong bato, pero isa ito sa mga pinakanakamamatay na isda sa mundo. Ang kamandag nito ay nagdudulot ng matinding sakit, pagkamatay ng tissue, at maaari pang maging nakamamatay kung hindi agad naagapan. Numero tatlo, pugita na may asul na singsing. Kahit na maliit at maganda, ang pugita na ito ay may dalang nakamamatay na kamandag na maaaring ganap na magparalisa sa biktima nito sa loob ng ilang minuto. Walang kilalang antidote. Pangalawa, sea snake. Nakatira ito sa mga karagatan ng Asia at Australia. Ang kamandag nito ay hanggang sampung beses na mas malakas kaysa sa pinakamapanganib na ahas sa lupa. Sa kabutihang palad, hindi ito masyadong agresibo. Numero uno, gintong lason na palaka. Mas mababa sa dalawang pulgada ang haba, ang palakang ito mula sa Colombia ay may dalang sapat na lason para pumatay ng hanggang sampung adultong tao. Isang simpleng paghawak lang kay C E R N maging nakamamatay. Sa iyong opinyon, alin ang pinaka nakakatakot na hayop sa listahang ito? Magkomento sa ibaba. At huwag kalimutang sundan ang channel para sa mas marami pang kamangha-manghang listahan tulad nito.